Magandang araw, mga kakwentuhan. Isa na namang kwento ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Kwentong siguradong magbibigay inspirasyon sa buhay at mapupulutan ng aral. Kwentong pinamagatang Rehab. Handa ka bang isakripisyo ang iyong kadalagahan para sa isang taong hindi ka sigurado kung ikaw nga ba ang gusto? Sa isang taong hindi mo sigurado kung tunay nga bang matino? Sa isang taong hindi mo sigurado kung ika'y bubuhay ng tama at hindi lamang sapat? Handa ka bang sundin ang sinasabi ng iyong isip kahit labag sa puso mo? Kilalanin si Dem, ang ina ng mag-aapat na supling. Kasalukuyan kasi itong buntis sa pang-apat na anghel niya. Ang asawa naman nito ay kilalang adik sa baryo ng Santa Lucia. Sa hirap ng buhay ay hindi mapigilan ng mag-asawa ang bumuo ng bumuo ng anak. Dahil sa kakulangan sa pera at walang trabaho ng asawa ay natutong maging isang online seller si Dem. Si Tero naman ay sa larong Tong It's Go at tumatambay kasama ang mga kaibigan nitong may saltik. "O puta, talo na naman, Dem. Lika nga dito," tawag ni Tero sa asawang si Dem. Agad-agad namang lumapit si Dem na bitbit pa ang bunsong si Nena. Isang taon pa lamang ito at kailangan pa ng iba yung pag-aalaga. At ang hawak nitong sandok sa kabilang kamay. Nagluluto kasi si Dem ng kanyang di-deliver na pansit sa customer nito sa kanilang lugar. Kilala din si Dem bilang isang online seller ng lahat ng bagay sa lugar ng Santa Lucia. Sa galing kasi nito ay kaya na nitong pasukin at pilit nitong pinag-aaralan ang iba't ibang negosyo para matustusan ang kanilang pangangailangan sa pang-araw-araw. Wala kasing trabaho si Tero at kung magkakaroon man ay saglitan lamang at puro ito reklamo sa hirap at pagod na nararamdaman nito. Dating isang construction worker ang lalaki at tumigil nang magkaroon ng isyu sa ugali ng kanyang kasamahan. May ugali kasi itong pakialamero sa ibang tao at panay hanap ng ikakasira ng iba na hindi alam ni Dem nung unang kilala niya dito. Kilalang sexy, masipag at maganda si Dem noong siya ay dalaga pa lamang. Kilala din ito bilang isang dalagang hindi madaling masungkit ng kung sino man.
Pinipilahan kasi ang kanyang mga manliligaw noong high school pa lamang hanggang siya ay makapagtapos ng fourth year. Nakilala ni Dem ang kanyang asawa sa isa sa kanyang mga barkada. Uso kasi dati ang eyeball kung saan magkikita sila sa isang lugar. Bagamat takot si Dem sa maaaring mangyari, ay kanyang sinubukan ang nasabing aktibidad ng kaibigan. Ito ay katuwaan lamang nilang magkakaibigan. Gusto rin kasing matuto ni Dem na lumabas-labas ng bahay sapagkat hindi ito pinapayagan ng kanyang ina na gumala at magbarkada. Mahirap ang pamilya ni Dem. Ang kanyang ama ay nagtatrabaho bilang isang manggugulay at ang kanyang ina naman ay tumutulong dito. Mahina ang kita ng kanilang gulay na hindi sasapat sa kanyang panglimang kapatid. Bata pa lang kasi nang mag-asawa ang kanyang mga magulang. Sa eyeball na kilala ni Dem si Tero, bihis na bihis at amoy yangs itong pabango. Matangos ang ilong at may maliit na muka. Maganda rin ang boses nito sa gabi-gabing pinapakinggan ng dalaga. Bagamat bawal pantagalang magnobyo ang naturang dalaga, ay hindi ito napigilan ng magulang sa mga bagay na gusto nito. Isang beses nang makipagkita siya sa lalaki ay hindi lamang sa boses nito nahulog, pati na rin sa angking ganda ng binatang ito. Inutusan ni Dem ang kanyang panganay na anak para kuhanan ang ama ng pandagdag sa taya nito. Sa sobrang kabihisan kasi ni Dem ay wala na siyang oras para pagsabihan pa ito. Kilala ang mga luto nitong masasarap at talaga nga namang kaakit-akit ang plating. Actual photo kasi ang mga pinapost nito at talaga nga namang nag-e-effort sa pagsushoot ng mga picture at slow-mo videos ng paninda nito. Si Nena naman ay panay ang iyak at hindi mapatahan. Gutom kasi ito at sa sobrang busy ng ina sa paghahanap buhay ay hindi na nagawa pang padedehin ng kanyang anak. Sa kabilang banda naman ay masayang naglalaro si Tero kasama ang mga bago nitong dating na barkada. Bagamat makalat ang bahay ng dalawa ay hindi ito ininda ng kanyang barkada sapagkat kilala na siya ng mga ito. Sila na lamang kasi ang nagtatambay kaya naman wala silang karapatang magreklamo sa paligid. Kung susumahin kasi ay wala talagang naitutulong ang ama ng mga anak ni Dem. Piling binata pa rin ito at hilig ang maglaro ng online games kasama ang mga barkada.
Ma, nagugutom na ako, wika ni siya, ang kanyang panganay na anak. Kakagaling lamang nito sa eskwela at ang tangi lamang kanyang naipadala sa baon ay ang 10 pisong popcorn na cheese. Hindi rin ito nag-almusal dahil sa pagod ng inay na si Dem sa buong maghapon. Samantalang ang ama naman ng mga bata ay nakakubli sa kwarto at doon naglalaro. Gusto mang utusan ni Dem ang kanyang asawa, ngunit sa tuwing sasabihan niya ito ay puros reklamo din si Tero. Otomatikong nagkaroon ito ng sakit kung saan hindi ito bumabangon sa pagkakahiga sa kama. Si Tero ay kilalang nagtitinda ng pinagbabawal na gamot sa lugar ng Santa Lucia. Hindi nito maiwasang kunan ng mga bumibili sapagkat tutubo rin siya at dagdag panlagay din sa kanyang tong It's Go. Na sa kahit harap ng kahirapan, ay mas pinipili pa rin ni Tero ang magsugal online. Paminsan-minsan ay nanatalo ito, ngunit bago ka manalo sa laro, ay kailangan mo munang mag-invest ng mag-invest nang hindi ka sigurado kung ito'y mananalo. Beb, palinis nga nito. Salamat. Beb, luto ka nga ng ulam. Beb, hanap mo ako damit. Beb, sandok mo ko. Ilan lamang yan sa utos ni Tero kay Dem habang ito'y madalas na naglalaro at halos maputol na ang daliri kakatap sa screen ng CP nito. Gusto man ni Dem na baguhin ang asawa ay ito mismo ang may ayaw. Ilang beses niya na rin itong kinausap ng maayos at inaway, ngunit walang talab ang mga salitang iyon. Ilang buwan ang dumaan ay ganun pa rin ang gawain ni Tero. Ang iba lang ay madalas na itong nasa labas at madaling araw na kung umuwi. Napapasama kasi ito sa lugar kung saan maraming gumagamit ng masamang gamot. Ang barkada rin nito ay ang mga kilalang pusher at runner sa lugar. Mula noon, nahupak na ang mukha ng asawa. Kabado na rin si Dem sa tuwing may maririnig na putukan sa labas sa takot na baka isa sa mga ito ang kanyang asawa. Animoy nakikipaghabulan kay kamatayan ang asawang si Tero. Hindi din ito takot sa maaaring mangyari kahit na ang kanyang pinupuntahang lugar ay kilalang drug den sa lugar ng Santa Lucia. May parak! Agad na sigaw ng barkada ni Tero na singuso. Palayaw ng barkada sa mga kasamahan. Agad-agad na nagkanya-kanyang takbuhan ng mga barkada ni Tero sa bukana pa lamang kanyang tinatambay ang eskinita. Kilala kasi ang buong eskinita na bentahan ng droga.
Pagkarinig ng putukan ay nawala ang ngiti sa mukha ni Tero. Napalitan ito ng takot at pagkalito. Isa-isang nag-alisan ang mga kaibigan na nagkakarakrus at tulad ng mga una-una ay kanya-kanyang takasan ng magkakaibigan. Bitbit ni Tero ang kanyang tsinelas nang umakyat ito palusot sa bubong. Barong-barong kasi ang lugar na kanilang pinagpepwestuhan. Pag-akyat sa bubong ay halos hangin ito kung umapak sa mga yero. Sa payat kasi nito ay isang uod na lang ang pipirma at bye-bye buhay na ito. Sa kabilang banda, bigla namang nagising si Dem at kaba ang lumukod sa kanyang puso. Gusto man niyang puntahan ng asawa ay hindi nito magawa at walang maiiwan sa mga anak na babae. Kinabukasan ay nanatiling wala ang kanyang asawa. Sa kanya na lamang nalaman na patay na ang mga kasamahan nito. Na lalo pang nagpakaba kay Dem. Ilang segundo pa lang ay biglang may tumawag sa telepono ni Dem. Umuwi ka dito, andito asawa mo. Tulala na, ano bang pinagagawa mo dito? Nag-aalalang wika ng ina sa kabilang linya. Si Tero po, Nay. Ay, salamat sa Diyos. Wika ni Dem na tuwang-tuwa at akala mo'y nabunutan ng tinik sa kanyang puso. Samantala, umalingaw naman sa lugar ng Santa Lucia ang nangyaring kaganapan. 6 sa 10 kilalang gumagamit ng droga ang napatay ng mga tao sa batas. Habang nag-iimpake ng mga gamit, ay kinakabahan si Dem. Tatlo kasi ang kanyang dalahin at isama mo pa ang kanyang nasa tiyan. Hirap man sa sinapit sa biyahe ay may mga taong tumutulong upang makababa ng maayos ang mag-anak. Papunta pa lang ay iniisip na ni Dem ang kanyang sasabihin sa asawa. Sawang-sawa na kasi siya sa mga ginagawa nitong ikakapahamak niya ngunit hindi sa pagmamahal niya dito. Pagkarating pa lamang sa bahay ng biyanan ay tumambad na sa kanya ang nag-aalala na muka ng kanyang magulang ng lalaki. Kasalanan mo to. Konsentidor ka kasi. Inis na wika ng ina ni Tero. Gulat namang napatingin si Dem sa mga daliri ng biyanan na nakaduro sa kanya. Ako po? Hindi makapaniwalang wika ni Dem sa paratang ng biyanan. Ako, Nay? May sarili pong isip ang anak niyo, Nay. Alam po ninyo kung ilang beses kami nag-away, mapigilan lang yang pagdodroga niya. Mangiyak-ngiyak na katwiran ni Dem sa kanyang biyanan. Kayo nga po itong kinukonsinti pa at yung mga kalokohan ng anak niyo.
Kapag may kailangan agad, bibigyan niyo agad. Hindi na tuloy nagtrabaho tapos lumaki ng batugan. Galit na sambit ni Dem sabay lingon sa asawang hanggang ngayon ay tulala. Bagamat mahal ni Dem ang asawa ay hindi na dito kaya ang makiisa pa dito. Dumating kasi sa punto na sa tuwing pipigilan niya ito at kakausapin ng mga pagbibenta at paghahanap na lamang ng marangal na trabaho ay nagagalit ito sa kanya. Binubugbog si Dem ni Tero sapagkat para kay Tero ay masyadong pakialamera ang kanyang asawa. Pilit mang intindihin ni Dem, ang asawa ay talagang hindi niya na kaya. Hupak na hupak na ang mukha nito at hindi mo na ito makilala mula sa dati nitong itsura. Lingid sa kaalaman ng ina ni Tero ay tumawag na si Dem ng magre-rehab sa kanyang asawa. Kailangan kasi ng pirma ng magulang kaya doon niya na rin pinapunta. Mahal na mahal ni Dem si Tero, ngunit para sa kanya, mas mabuti at mas maipapakita ang kanyang pagmamahal kung magiging matino ito at lalayo sa bisyo. Pansamantalang hiniwalayan ni Dem si Tero bagamat hindi ito naiintindihan ng lalaki at nasa ilalim ito ng trauma mula sa nasaksihang pagkamatay ng mga kaibigan ay hinayaan niya na itong iwan sa rehab center. Makalipas ang ilang taon ay nakagraduate si Dem sa kolehiyo. Mula kasi nang marehab si Tero ay nagkasundo sila ng magulang nito na siya'y mag-aaral. Hindi naman ito humindi sa pag-aalaga paminsan-minsan ng kanyang anak para makatulong na rin sa asawa ng kanyang anak. Hanggang tenga ang ngiti ni Dem nang abutan niya ng diploma sa entablado at kikilalanin bilang isang college graduate. Pagkaupo ay nakipag-video call ito sa kanyang mga anak na ngayon ay nag-aaral na sa elementarya. Bagamat sobra ang galak ni Dem sa kanyang mga tagumpay sa buhay ay may puwang pa rin sa puso nito. Sa loob ng mga taong nag-aaral si Dem, hindi nawaglit sa kanyang isip ang asawang nasa rehabilitation center. Gusto man dalawin ni Dem ang asawa ay hindi pwede at hindi naman tumatanggap ng bisita. Hindi rin mawala sa isip ni Dem ang araw na nakipaghiwalay siya sa asawa ay ang araw ng pagpunta nito sa rehabilitation center. Tulala man ang lalaki, ngunit hindi na binanggit niya ang mga salitang iiwan na niya ito ay may luhang pumapatak sa mga mata ni Tero. Sa pag-uwi ni Dem sa kanilang bahay ay kanyang nasaksihan ang magarbong handaan. Ang dati namang kanyang kagalit na biyanan ay ngayon mismo pang naghanda para sa kanya.
Congratulations po, Mama! Masayang sambit ni siya ang kanyang panganay na anak. Anak, may tao sa labas, hinahanap ka. Wika ng ina ni Dem. Oho, pakisabi pong pumasok na magbibihis lang po ako. Mga kaibigan ko po siguro. Wika ni Dem at pumaroon na sa kanyang kwarto. Habang nagbibihis ay pinagkatitigan ni Dem ang kanilang family picture. Ito ang araw na graduate sa kinder ang kanyang anak. Mumunting luha ang lumabas sa mata ni Dem. Miss na miss na kasi nito ang asawa at kahit pa masama ang mga nagawa nito sa kanya ay hindi pa rin nito mapapalitan ng mga good memories nila. Nagpunas si Dem ng kanyang luha at inayos ang sarili. Kaya ko to. Wika ni Dem upang palakasin ang kanyang loob. Rinig mula sa kanyang kwarto ang mga nagkakasiyahan sa labas, na ultimo kanyang mga anak ay hindi magkamaliw sa kakasigaw at tuwang-tuwa. Palagay niya ay biniro na naman ito ng mga lolo't lola. Papalabas na si Dem habang inaayos ang kanyang pang-ibabang short nang tumigil ang hiyawan. Nagtataka namang lumingon si Dem at gulat ang namayani sa kanyang muka. Sa kanyang harapan ay nakatayo ang kanyang dating asawa na si Tero. Malinis, maayos at may laman na ang muka tulad ng dati. Hindi pa man tapos sa pagkagulantang si Dem ay mas lalo pa itong kinagulat ang sunod na ginawa ni Tero. Lumuhod ito sa kanyang harapan at naglabas ng singsing. Dem, sana patawarin mo ko sa lahat ng nagawa ko. Hindi ko man nagawa at nabigay lahat ng bagay na gusto mo noon. Pangako, gagawin ko lahat ng makakaya ko para makabuo at maayos pa ang pamilya nating sinimulan. Mahal na mahal kita, Dem. Will you marry me? Mahabang litanya ni Tero sa malumanay na boses. Naluha naman si Dem at nilingon ng mga anak kasama ang mga lola nito. Bakas sa mga malalaking ngiti na abot tenga sa mga labi nito. Ang bunso ay pumapalakpak pa at sumasayaw. Yes. Na lamang ang tanging nasabi ni Dem nang bigla itong buhatin ni Tero at nagsikapitan ng kanilang apat na anak.
Maraming salamat sa panonood, mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya, mga kakwentuhan.